Mga kapatid, mahilig ba kayo sa alahas? Alam nyo bang triple ang tinaas ngayon ng presyo ng ginto? Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Mula sa kwintas, singsing hanggang sa bracelet, kumikinang na ginto ang suot ng 59 years old na si Jimmy Soriano. Naabutan pa namin siyang bumibili ng ginto sa Arranque, Maynila. Napansin agad niya ang pagbabago sa presyo nito.
Nagiging triple na ang presyo, mas higit pa sa langis.
Sabi ng mga alahero sa Maynila, nagsimula raw tumaas ang presyo ng ginto noong kalagitnaan ng Setyembre. Nung nakaraang 5 taon, bumili kami ng kwintas na nagkakahalaga ng 44,000 pesos. May timbang ito na 12.7 grams na ginto. Ang presyo ngayon yan, kapag ibinenta, eh nasa halos 70,000 pesos. Ibig sabihin, kumita o tumubo na ako ng halos 25 mil. Mas mababa na ng konti dyan kapag gusto ko naman siyang isangla. Sa ngayon, umaabot na sa mahigit 6,000 piso ang kada gramo ng ginto. Doble na yan kumpara noong nakaraang taon. Nangangamba tuloy ang mga nagtitinda ng ginto.
Nangangamba kami kung may bibili pa ba. Hindi natin alam kung kaya pa ba ng tao yung demand ng price ng gold.
Bumibilis.
Ayon sa ekonomistang si John Paulo Rivera, pinakamalaking factor ng pagtaas ng presyo ng ginto ay ang mga nangyayaring gulo sa Middle East at ang pagbaba ng interest rates sa Amerika.
Kapag ang interest rate ay bumababa, lumilipat ka sa isang investment na stable. At isa dito ay ginto. So pangalawa naman, no, kapag inflation ang pinag-uusapan natin, o kaya yung mga geopolitical tensions, nagtutulak kasi yung mga tao na bumili ng ginto bilang panangga, no, sa pagbaba ng halaga ng kanilang pera.
Payo nila sa mga nagtatabi ng ginto, magandang panahon ngayon na magbenta. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.